Mga bossing ko. So, nako karon diri sa Capitol Ground, mga boss. Sa Capitol kay tanaw na ko to karon kung aha na ko gibutang ang akong giplant. Ipakita na ko sa inyo ha, mga boss. Dayon kato magud nga time, mga boss, naglisod ko og planting kay tungod daghan kay tao, daghan kay sakyanan nagpark, naka-hazard. So maglisod jud kog butang, na timingan lang gid nga nagpark ko didto nga side kanang nay kahoy diha na, mga boss, oh. Atong kahoy na kana kana oh, kana kahoy man na, mga boss, oh, kana. So diha na diha ko nagpark. Dayon ako nauna ako kay di man gid ako mabutang sa mga bulak kay basin man kog makuha ba kay tungod kay manglimpyo. So walay kabutangan lain. So akong gibutang, mga boss, sa gutter gid na ako gibutang. So ipakita na ko sa inyo ha ang gutter, mga bossing. Tara, let's go. Yeah. Na mga boss ay. So diri na ko to gibutang dapit, mga bossing. Diri nga side kay diri man ko nagpark ato. So tan-aw na to mga boss kung naa pa ang bato. Kay ang bato man to akong ilhanan nara, mga boss, oh. So mo ni siya, mga boss. Nara oh. Kita ba ang bato nara? So duha ni siya ka bato, mga boss. Ako ra ni siyang gisuksok diri gid sa gutter, din gibutangan ako og bato nga gagmay, duha ka buok. So kani nga bato, mga bossing. Kani. So ang nakakuha ato, babae ang nakakuha, mga boss, para sa iyang anak daw. So anytime, mga boss, pwede ko magplant. So abang-abang mo sa ako ang video, mga bossing ko. So importante gyud kay mga boss nga naka-follow gyud mo sa ako ang Facebook account para ma-update mo kung nag-upload na ba kog video. Kay unahon ako upload diri sa Facebook account, mga boss, para makabalo mo. So magbutang ko daan, mag-upload ko daan rather og video sa Facebook. Dayon pag human og upload og video sa Facebook, mga bossing, at least na-update ta mo nga nakoy coming pod nga i-upload ay sa akong YouTube channel. So, ang uban man god naka-follow lang sa ako ang Facebook account. So wala sila naka-subscribe sa akong YouTube channel. So, ingani ang senaryo na, mga bossing. Mauna ko upload og video diri sa Facebook account nako para ma-update lang mo. Alright? So, pag human ako upload na, anytime na dayon, mga bossing, mag-upload dayon ko og video sa akong YouTube channel, which is mao na din to ang ako ang video nga ipapangita na nako, nagplanting nako. So, alright, mga bossing, eh, no, ano dito? Mag-upload ko og video sa Facebook nga nagplanting nako. Pero di pa nako ipakita kung aha dapit. So, at least na-update mo, nagplant nako. So, pagka kung naka-subscribe ka sa akong YouTube channel, mga bossing, mo notify po na sa inyo ha nga nag-upload na kog video.
nga sa akong YouTube. So mo to, mga bossing, so kailangan gyud nga mo follow mo sa akong account and then mo subscribe mo sa akong YouTube channel. So alright, mga bossing, so nalibog ka dyan sa akong ingon. <laughs> So alright, mga boss, so mo to, mga bossing. So anytime karon, mga boss, pwede ko mag upload og video sa akong Facebook para ma-update mo dayon sa akong YouTube channel nga na dapit na og i-plant. So alright.